Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag niyong kalilimutang pindutin ang like kung nagustuhan ninyo ang kwentong ating ibinahagi ngayong araw na ito. At para palagi kayong updated, pindutin na rin ang notification bell at ang subscribe button. Ang programang ito ay may tema, paksa, na hindi angkop sa mga batang manunood. Patnubay ng magulang ang kailangan. Hi, mga ka-stories. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lian. At ito, ang aking kwento. Meron akong asawa. Itago natin siya sa pangalang Daddy. May anak na kami na four years old bago kami ikasal noong year two thousand twenty-two. At that time, I was seven months pregnant to our second child. Then August twenty twenty-two, nanganak na ako. Year two thousand twenty-three, I got pregnant to our third child. Yes, may tatlong anak na kami. Ang asawa ko, masipag at alam kong mabait. Ang trabaho niya, driver. Driver siya ng isang civilian employee na dating may mataas na katungkulan sa bansang ito. So, ang husband ko ay dumuduty sa boss niya. May mga anak ang boss niya. May kanya-kanya ng pamilya ang mga anak niya. Kaya't nakabukod na. Pero merong anak ang boss niya na babae na lagi raw iniintindi at inaalala. So ang nangyari, pinapa-duty rin ang asawa ko sa anak ng boss niyang babae. Tagahatid sundo sa trabaho nung babae. Naitago natin sa pangalang Kay. There was a time na para bang may kakaiba sa ikinikilos ng asawa ko. Alam ko na merong babae ang mister ko. Year two thousand twenty-three, nagdududa na ako. Pero wala akong makitang ebidensya. Until twenty twenty-four. Last January twenty twenty-four, umamin siya sa akin na nagloko siya. Kaya pala, noon pa man malakas na nga yung kutob ko na etong babaeng ito, etong babaeng to, ang babaeng, ang babae. And she's always been the reason ng away naming mag-asawa. Nabuntis ng mister ko ang anak ng boss niya. At nagkaanak sila ng baby girl. September twenty twenty-three. Hindi apelyido ng asawa ko ang ginamit ng baby dahil mabubuking sila. Ang masakit nga dito, alam ng mama ni Kay yung relasyon ng asawa ko at ng anak niya. Sinuportahan at kinonsinti pa. Nakita ko, nakausap ko, at nakachat ko pa si Kay.
Although, a conversa- ang conversations namin were civil. Nalaman ko na si Kay may tatlong anak sa iba't ibang lalaki. Ang mister ko nga ang pang-apat. Lahat C S. According sa ex-live-in partner ni Kay, narcissist siya at mahilig. Meron daw si Kay na past relationships sa mga lalaking pamilyadong tao na. Nung umamin sa akin ang mister ko, I asked him, bakit? Paano? He said, yung babae raw ang gumagastos sa lahat. From dates, travels, food, road trips, and a lot of things. In short, sugar mommy ng asawa ko. Kung saan-saan daw sila gumagawa ng milagro. Bigay lahat ng luho at layaw sa katawan. Nightlife, inom dito, inom doon, vape dito, yosi dyan, check-in dito. Check out kung saan man. Boracay, Siargao, La Union, Baguio at kung saan-saan pa. Until such time, nalaman ko na nakatira na sa iisang bubong kasama ng mga anak ni Kay sa iba't ibang lalaki. Ang asawa ko may katulong at may mga kasamahan para hindi halata.
Libre na nga sa lahat ang asawa ko. Bahay, pagkain, tubig, kuryente, wifi, at paligayahan doon sa anak ng boss niya. Pag-aaralin pa dapat ang asawa ko ng boss niya. Pero tumanggi naman siya. Ang babae naman pala ang hindi niya kayang tanggihan. Kumbaga palay na ang lumalapit sa'yo. Hindi mo pa ba tutukain? Same vibe sila ni Kay. At sa lahat daw ng nilandi ni Kay, asawa ko lang yung talagang bumigay. Masasabi kong maganda siya. Edukada, may maayos na trabaho, maputi, makinis, malaki ang hinaharap, at maraming karanasan sa kama. Ewan ko lang. Sa bagay, lahat naman ng gustuhin, ng gustuhin ng babae, nakukuha niya. Kahit sabing makasarili at makasalanang paraan, maganda rin naman ako, edukado. Kaso, tinalo ako ng malandi. Sa bagay, ano bang mapapala niya sa asawa ko? Eh, hindi naman siya nakatapos. Mahirap lang ang buhay nila. Siya na ang bumuhay nga sa asawa ko. So sabi ko kay Kay, kapag wala nang pakinabang ang asawa ko, ikaw na mismo ang maghatid sa kanila, sa parents niya. Sa ngayon, pakinabangan mo muna. Marami na rin naman siyang sakit eh. Hypertensive, hyperacidity, cholesterol, fatty liver, creatinine level mataas din. Masakit ang tagiliran palagi at batok. I wish them all the luck. So, eto na nga.
Nag-A W O L na ang mister ko. Yes, mga ka-stories. Hindi na raw pumapasok sa trabaho ang asawa ko. Wow! Paano naman kami ng mga anak niya? No one knows kung nasaan ang asawa ko ngayon. Walang paramdam, update sa pamilya, relatives o kahit man lang sa mga kaibigan niya. Unattended na rin ang phone number, F B Messenger, walang reply sa mga chats or video call ko. Nakausap ng biyanan ko ang, ang mama ng mistress ng husband ko. Sabi niya, itinago niya ang anak niya kasi ayaw niya ng eskandalo. At wag na wag kakausapin. At pupuntahan ng asawa niyang lalaki dahil war freak daw ito. Well, ayaw lang talaga nilang aminin ang kasinungalingan nilang mag-ina. Ayaw nilang mabuko. Dahil baka kung anong gawin sa kanila ng boss ng asawa ko. Malaking kahihiyan ito sa kanilang pamilya. Although, both of them told my in-laws na tutulong sila para mahanap yung asawa ko. But of course, they are just manipulating the situation. At alam ko naman na pareha silang sinungaling. Sabi ng babae sa mama ng asawa ko, hindi siya masamang tao. Hindi raw sila magkasamang dalawa ng asawa ko. Hindi niya itinatago ang asawa ko. At gagawin niya raw ang lahat para makatulong sila sa paghanap sa asawa ko. Nag-file na ako ng V A U C I, psychological abuse, at economic abuse before. Pero inurong ko because my husband told me na ayusin niya ang pamilya namin. Pero hindi. Hindi pala. Hindi pala yun mangyayari. At bigla na lang siyang magtatago. Sa totoo lang, mga ka-stories, hindi ko na alam kung anong next step ko.
Only God knows. Only God knows. Hanggang dito na lang po muna mga ka-stories. Muli, ako, si Yan. At ito ang aking kwento.